Hi everyone! Kamusta po kayong lahat? Sa magandang araw po sa ating lahat. Maraming salamat po sa lahat ng nagpabook ng reading. Bawal po ang fake account at dummy account. Kailangan po yung mga legit na account po. Yung mga profile natin kapag po ay hindi po, wala pong no identity po ito, bawal po, wala pong tatanggap yan. Okay? Baka hindi po kayo papansinin lang ng admin natin. Okay, checking energies tayo, mga mahal ko. Wow, Ten of Cups. Ang ganda naman. Dito pa lang, ang ganda ng <laughs> ano nyo. Okay, tingnan natin. Dito muna tayo. Checking muna tayo sa inyong energies. Okay, uh, may nakikita tayo yung person mo na something. May pangarap, of course. Well, that's a good news. May <laughs> pangarap yung person mo, ano? Nakakatuwa naman to. Mukhang may magbabago sa kanya. May mga blessings din na paparating sa person mo. Pero energy mo ito, ha? Lumabas lang yung energy ng person mo. Okay? So, I think meron akong nakikita dito na magkakaroon ka ng recognitions sa sa'yo. Meron blessings paparating. Eh, natutuwa naman tong person mo. Natutuwa siya kasi meron kang excitement part ng life mo ngayon na meron kang natatamo. Okay? Maaaring may sasakyan, lupa, bahay, or may nakikita ko parang um, wow, ang ganda. Yeah, may nakikita ako parang wala naman siyang ibang hangad kundi maging maayos ka. Wala, may nakita lang akong rainbow. Kasi nga meron ditong sign din. Tapos bigla akong may nakita. Okay.
Meron din po akong nakita dito na ikaw, maaari po yung person nyo na ay um, nakikipagkita. I'm sorry. I'm sorry po talaga. Kailangan namin tong sabihin sa inyo. Yes. Pero hindi siya natuloy. Hindi siya natuloy sa lakad niya or hindi siya matutuloy. Okay? Gets nyo? Kasi nga po, meron siyang konsensya or, alam mo yon, parang merong, kung yung person mo nandun sa third party, hindi siya natuloy, maring meron something gumagawa sa kanya. Ayan po, pinigilan siya. Okay? Yan na. Pinigilan siya. Dito naman tayo sa Ace of Pentacles. Ay, sorry, nandito pa pala tayo. Yan. Ang ganda. So, ito yung tarot niya. Si Page of Pentacles. Seven of Wands. Meron tayong, uh, meron tayong Seven of Swords. Meron dito nanonood sa akin. Kailangan mong mag-focus sa kung ano yung goal mo. Okay? Mag-focus ka sa goal mo kasi para maano mo yung future mo, para prosperity talaga. Okay? At i-priority nyo muna po yung sarili nyo sa ngayon. Okay? Baka kasi ma-missing opportunity ito. Yan, pinag-connect natin sa traditional card natin. At dito naman tayo. Pero I think um, dito naman sa, gusto ko lang explain sa inyo. Baka kasi sabihin nyo, nagfo-focus naman ako, ma'am. Nagtatrabaho naman ako ng maayos. I don't think so. Meron, meron nanonood dito na papabayaan mo yung sarili mo or na, <clears throat> nadadamay yung trabaho mo. Okay? Kailangan mong mag-focus muna. Um, pwede naman balance. Mag, ano ka, mag, in, ma, pwede ka naman sa pag-ibig, pwede naman dito sa trabaho. So, kung may problema tayo sa love, kailangan din natin ayusin yung trabaho po natin, mga mahal ko. Okay? So, meron ako nakikita dito, mag-ingat din kayo. Meron po naiinggit sa inyo sa trabaho ninyo. Kung hindi po ito sa trabaho ninyo, baka po sa mga kakilala o ano man, 'di ba? Pero, hindi natin, wala tayong magawa doon sa mga tao na yon. Kumuha lang kayo ng tubig mamaya, uminom lang kayo para matanggal po yung stress na yon, okay? So, basta lagi niyong iisipin, kailangan maganda yung energy natin kasi matatapos na itong taon na ito. Kahit ano pang problema yan dumating sa inyo sa ngayon, pagsubok, please maging ano po kayo, maging, maging responsible sa inyong mga sarili.
Okay. Um, dito naman po, meron po kayong makikilala na tao, maaaring kapatid or nanay mo or anything, boss. Makakatulong po itong tao na ito. Uh, makikita mo yung blessings sa kanya. Halimbawa, meron kang nakilalang bagong kaibigan, sinuwerte ka bigla. Blessings yung tao na yon. Okay? Yan. So, blessings nga talaga, oh. Yan. Kailangan mo pa rin pag-aralan yung mga um, sinong pagkakatiwalaan mo, sinong, halimbawa, meron, pwede itong maging energy rin ng lalaki. Ang punto ko lang po dito, if ever, sino po ang bago nyong makikilala. Okay? Kahit ano pa po yan. Okay? So, Two of Pentacles, and meron po tayong Page of Swords and Ace of Swords, mga mahal ko. Okay? Meron kayong someone, sabi ko nga sa inyo, timbangin nyo pa rin, may naiinggit, may nagsiselos, stalking, someone stalking. May kailangan ka dapat pag-aralan talaga. Baka mamaya sobra yung tiwala mo sa tao na yan. Okay? Dito naman, inuulit ko, may makikilala kayong makakatulong sa inyo. Or nakilala nyo na yan. Malay mo yung boss mo. Diba? Bigla kang binigyan ng blessings. Or meron kasi kahit katulong lang tayo, bigla kang nag, bigla kang nakapatayo ng bahay, lupa. Ibig sabihin, blessing po yung amo na yun sa'yo. Pero kapag katulong ka, walang nakawala ka na ipon, ganito, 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 walang nangyayari sa'yo, ibig sabihin, hindi po maganda yon. Pero kapag meron pong unti-unting nagbago yung buhay mo, huwag niyo pong sayangin ang mga amo niyong ganon. Huwag na huwag po. Ako, hindi po ako nagbu- nagbubuhat ng bangko. Ako po yung sinasayang nila. Kaya yung mga tao, tauhan ko po kapag aalis sa akin, okay lang. Masakit man, mahal ko sila. Pero kung mer- mas pinili nila yung, yung mga walang kwentang bagay, then doon sila. Pero yung mga, marami na pong umalis na nagsisisi. Marami na po na, kasi pag pakiramdam nila na simula nang umalis sila, naghirap sila, um, hindi sila makahanap ng trabaho, alam mo yon, parang bumalik sila sa dati, yung mga ganon. So, hindi ko naman, never kong, hindi, never kong sinumpa or nagalit sa isang tao, sa, especially sa mga tauhan ko. Kapag umalis sila, then that's it. Okay lang. Wala akong magagawa. Okay? Kaya kayo, mga mahal ko, lagi niyong mahalin ang amo ninyo, especially nakakapagbigay po yan sa'yo ng blessings. Okay? Yan po yung mga signs. Halimbawa, yung katulong ka, hindi mo man lang maip-, mag-, mapa-, mapinturahan yung bahay mo. Alam mo yon?
Ang hirap-hirap mo sa pera, pero nung nakilala mo yung tao na yan, bigla kang nagbago, nagbago yung paunti-unti may blessings. Nagets nyo, nyo po ba yon? Okay? So, yun po yung importante po sa atin, ha. Hello, wake up po ha. Please, maging ano po kayo. Maging, um, lagi po kayong, uh, ano ba yung active, yung alerto. Yun. Observe po kayo sa financial ninyo. Ganon din po sa boyfriend. If ever yung boyfriend na yan, parang, parang sim- simula na nakilala ko to, naghirap na ako. <laughs> Pero kapag simula na nagsama kayo, ikaw ang may trabaho, blessings, maraming blessings, pero wala pong pera yung person ninyo, ibig sabihin, compatible pa rin po kayo. Kasi simula mo nang nakilala siya, kahit wala siyang pera, may pera ka, blessings pa rin po yun. Okay? Pero iba po yung usapan na nakilala, simula nang mag-asawa kami, wala na akong pera. <laughs> Ibang-iba. Talagang hello, makinig kayo. Wala, hindi po yun ano, red flag na po yun at gumising po kayo. Okay? Kailangan nyo po alagaan yung mga energies natin, kung sino maka, sa mga nakikilala natin. Okay? So, last one po. Ano pa yung, ay, yung lakad dito, ano? Yung person, nagulat ako. Meron siyang lakad na hindi matutuloy. <laughs> Okay. So, wow. Yan. Sa lahat ng beginning talagang parang lugmok na lugmok ka. Nakita mo yung baha, yung lawa, ano man yan, or tubig, something. Um, represent yan ng water emotions, problema. Yan. So, pero nakita nyo yung sun, ibig sabihin, kumbaga, meron ka pa rin pag-asa. Alam ko meron nakakaramdam dito na parang nalulungkot, so super down nila, sobrang parang nahihirapan sila. Mamaya po, tingnan nyo, gusto ko managinip kayo, puro kaligayahan, puro para ma-bless kayo. Kasi doon ako kukonect sa inyo sa panaginip. Alam nyo po, ang hirap kaya ng ginagawa ko. Imagine, sasabihin ko mananaginip kayo, magkatotoo yun. Ibig sabihin yung aura talaga natin, yung energy ko, talagang naipasa ko sa inyo, nag-connect tayo sa mga nananaginip. Sa mga hindi naman nananaginip, kailangan mo munang i-forgive yung sarili mo. Yung linisin mo yung aura mo, linisin mo yung pagkatao mo para matulungan talaga kita. Okay?
So, Eight of Pentacles, um, imposible po, ang dami po na naginip, nagme-message sa akin, okay? So, sa mga yun po, sa mga hindi pa, huwag kayong mawalan ng pag-asa. Nine of Pentacles, and meron ako ditong, okay, well, good decisions, hindi mo masyad, hindi ka nagpapatinag sa problem, okay? May nakikita ko dito na parang may coming na blessings talaga. Parang nag-harvest ka ng kaligayahan or pinaghihirapan mo. Nag-harvest ka ng ipon mo, may kukunin ka man, pero nakita mo yung bowl mo doon, may pentacles din. So, ibig sabihin, meron kang gagastusin, pero mag-grow. Diba? Ang galing. Oo, diba? So, congrats pa rin sa inyo mga mahal ko. So, doon pa rin tayo. Uy, puro ang ganda, no? Doon lang parang na, na, nalung-, nalungkot ako kasi may, may lakad yung person ninyo, hindi natuloy. May dapat lang siyang ayusin sa inyo. <laughs> Okay. Tingnan natin. Four, oh, oh, ito blessings to ha. Oh my God. <laughs> Ano ba yan? Eee. <laughs> Okay. I know hindi po ganun kadali kumita ng pera or um, yung, yung mga pangarap ninyo. Akala nyo madaling maging mayaman, hindi po. Kapag kasi, uh, be careful what you wish for. Di ba may mga ganun? Totoo po yun. Kasi kapag sabi ni Lord, kapag bigyan ba kita ng blessings, ano bang gagawin mo sa blessings mo? Kaya mo ba ang mga responsibility? Okay? Kasi kapag the more na marami kang blessings, marami ka na ring responsibility talaga. Promise. Okay? So, take time kung ano ba talaga, manifestations, meditations, and wag na wag kang mawalan talaga ng pag-asa. Yun lang ang hiling ko po sa inyo. Meron kasi dito parang nalulose na yung hope mo. No, wag mong gawin. Okay? Tuloy-tuloy mo pa rin yan. So, oh, may, nak- may makikilala ka na naman, oh. Yan. So, um, pwede rin may gustong mabuting tao ito makikilala mo, don't worry. Uh, meron dito magre-retard na, so sobrang yaman. <laughs> Okay, congrats sa inyong lahat, sa ating lahat. Sana climb this reading, okay? Um, meron din ako nakikita na parang kung magre-retire kayo, parang pa-happy-happy na lang kayo. Meron kayong mga pensions. Kung hindi po kayo pe-, kung wala po kayong pensions, maring may mga ipon po kayo na sapat para sa inyong mga katandaan. Okay, so meron din po akong nakita mukhang meron tatawag sa'yo. Good news. Okay, climb this reading po mga mahal ko. Um, okay, so gusto nyo pa managinip? Pera, bahay, lupa, um, ano pa, car, kayamanan, gold, wala pong problema po yun, okay? O, meron po ako na nag-, nag-message sa akin na nanaginip daw siya ng gold, bigla po siyang may blessings. Diba? Ang galing talaga, my God. Gusto ko kayong ma-bless lahat. Okay? Sige, umpisahan po natin. Itutok mo lang yan yung cellphone sa mukha mo o sa noo mo, feeling mo yung, yung ito, ito, yung finger ko na to ay nakatu-, nakalagay sa noo mo. Yun ang imagine niyo po. Pwede naman po kung gusto nyo managinip sa person ninyo, enjoy the moment kung, pan, kung mananaginip kayo sa person ninyo. At i-comment nyo po dyan sa baba. Okay, maraming salamat. Gusto nyo bang tawagin natin yung person ninyo para, um, yung kabahan siya, mamimiss ka niya. Okay? Yan. Para lang to sa mga may problema. Kung problema kayo sa pera, ulit-ulitin nyo yung dasal yun sa ano, yung ginawa ko po sa inyo. Ulitin nyo lang po yun kasi makakatulong po yun sa inyo. So, isulat nyo po yung pangalan ninyo at saka yung person ninyo dito lang po, okay? Then, sige. Halimbawa, Carlo. Carl, Carl, tama ba? <laughs> Okay, tapos dito ka naman, Maria. Yan. Yan, okay? Pag ito na ganyan yung bell, kailangan nyo banggitin yung pangalan niya. Okay? One, two, three. Okay. So, dito naman tayo sa pangalan mo. Okay? Tandaan po, wala pong mababalisa sa inyo. Yung person nyo po, hindi po kayo. Pag kayo po, ibig sabihin, nag-overthink ka lang. Okay? Wala pong ganon. Ma'am, hindi po ako makatulog dahil sa... Wala pong ganon. Baka overthink po kayo. Kasi ang dinadasalan natin yung person mo. Kasi binanggit mo yung pangalan niya eh. So, magko-connect doon sa person mo. Okay, mga mahal ko? Ready ha? Pangalan nyo na to. Kanina pangalan niya ng person mo. Ito ngayon na ikaw. Okay?
Okay. So, sabihin nyo po dyan sa comment section kung ano yung panaginip ninyo. I try my best na uh, pwede naman po kayong sumali sa group. Meron akong ginawang group. Okay? Pwede. Kung gusto nyo. Pero kung ayaw nyo, wala naman po namimilit sa inyo. Actually, hindi na namin kayang i-accommodate kasi po yung admin ko talagang busy silang lahat, mga mahal ko. Pero I try my best, yung mga nagko-comment po dyan, kinukuha ko po yan ha. Yung pangalan ninyo, meron manifestation, location ninyo. Yan, sana, ma'am, gusto ko ng bahay, lupa. Wala pong masama doon, free yan. Sabihin nyo na lahat ang gusto nyong sabihin. Huwag kayo nyong pagdamot yan sa sarili ninyo. Walang masama mag-manifest or mag-wish or magdasal. Okay? Wala pong masama. Huwag kayong madamot. Walang ano yan, walang bayad. Okay? Walang bayad mga, mga ano, mag-wish. Okay? So, then sabihin nyo kung nanaginip kayo. Una yung panaginip, then your manifestations. I-cut nyo lang yung mga comment ninyo. Huwag lang kayo mag-comment ng pagkahaba-haba, baka hindi ko naman mabasa. Yung saktuhan nyo lang, okay? Ingat po kayo. Maraming salamat. I love you all. Okay, eto po yung aking Facebook account. Teka lang. Eto, ito. Pakita ko sa inyo. Dito po kayo magme-message, mga mahal ko. Yan. Okay, bawal mag-text sa aking number. Messenger, please. Sa Messenger po. Makakausap nyo po dyan ang aking admin. Okay, mga mahal ko. So, maraming maraming salamat po sa lahat ng um, uh, pumipila. Yung mga gusto mag face-to-face, wala pa akong face-to-face kasi po, parang may mga viruses ngayon, mga ubo, lagnat. So, umiiwas pa kami. Online lang po kami. Worldwide, nationwide, sa labas, sa abroad, dito sa Pilipinas. So, online lang po talaga kami. Ngayon, ngayon, pansamantala po. Kasi palipasin lang namin yung mga ubo-ubo na yun. Kasi yung weather kasi nag-iiba na, okay? So, um, ano pa? Okay, magbasa tayo sa mga nagpapasalamat. Ma'am, good news ko po sa inyo. Ikakasal na po ako. After, wow. Hindi ko po lubos akalain, ma'am. Ang sabi niya ay wala na pong magaganap na kasalan. Pero nagulat po ako, ma'am. Finally po, nakilala kita, ma'am. N- ano to? Na, ah, finally, nakilala kita, ma'am.
Sa dami po ng pinapuntahan ko, talagang ikaw po yung binigay ng Diyos sa akin, ma'am. I love you, ma'am. Talagang ikaw lang pala ang makakatulong sa akin. Tama po yung sinabi pala nila talaga sa mga client mo na ang galing-galing nyo po talaga, ma'am. Finally, ma'am, matutuloy na po yung kasal ko. Kahapon po, bumili na po kami ng aking susuotin sa kasal. Ay, naku. Alam mo yun si ma'am, engaged yun ng ten years. My God. In the making, ang tagal. Tapos, urong-sulong yung lalaki. Yun pala. Mm-mm. Urong-sulong. Hindi niya pa ako kilala dati. Bago niya lang daw ako nakilala. Nagulat siya na may nag-cheat, syempre, di ba? Ganun naman talaga yung lalaki kapag uurong. Kahit naman yung babae, kapag may something na ayaw na nila, meron talagang something. So, yun. Marami daw siya pinuntahan, marami daw siyang inano, ganito. Na-spell pa ata yun eh. Kasi parang tatlong manggagamot ang gumawa sa person niya kasi may datong talaga yung lalaki. Yun. So, ang long distance kasi sila. So, ang nangyari, alam mo naman yung mga, lalo na pag mayayaman yan, gagawin talaga yan ng mga napakasalbahe, di ba? Para lang makaano sila, makapag-benefits. So, yun, nakita natin, lum-, tu-, uh, tum-, mano tayo. Sabi ko, pero ma'am, sabi ko, hindi ako Diyos, tao pa rin ako. Pero lahat gagawin ko para matulungan ka. Hindi ko mapapangako sa'yo. So, yun, sumugal naman siya and willing naman po talaga siya na, uh, mag-take risk, sabi niya ganon. So, wow. Ngayon ko lang nabasa yung message niya talaga na ikakasal na siya, finally. Nakakaawa yun. Talagang, at saka yung client ko kasi, bago ko tutulungan yan, titingnan ko muna kung mabuting tao ba yan o hindi. Yeah. Pag kasi nakita ko doon na parang may something siya, na parang may, may after siya doon sa person na yun, parang halimbawa, yung katulad niyan, yung person niya mapera, tapos yung habol niya pera. Wala naman masama kung perang habol mo, pero dapat both. Love and money. Hindi kasi pwede money lang. Dapat love. Love and money po yan. Kayo ha, mga mahal ko, dapat both po tayo. Love and money po. Hindi po kasi pwedeng love lang. Paano kayo? Hindi tayo ma-, hindi tayo mabubusog ng titi lang. Okay? Tandaan nyo po yun. Yung tutuwad ka lang, busog ka na. Hindi po, wala pong ganon. Dapat dalawa po yan. May pera yung lalaki, may pera ka din. Then nagmamahalan kayo, mga mahal ko. Okay, good luck po. <laughs> Alam ko po, brutal ako magsalita. I'm sorry. <laughs> Okay, bye-bye. Pero alam nyo, transparent lang akong tao. Talagang ano ako, uh, ano bang tawag dito? Ayoko mag-sugarcoating, yung kung ano-ano, mm, wag na. Wala, walang ano, ano talaga ako, transparent ako. Kung ano yung gusto kong sabihin, sasabihin ko talaga. Kasi alam ko makakatulong po yun sa inyo. Okay, bye-bye po. Ingat po kayo. I love you all. Makakapera ka. Ikaw nanonood ka. I know, bukas magiging masaya ka. Believe me. Hindi ka iiyak. May nakita ako eh. Bye-bye. I love you.